Hi guys! Ang aga namin makarating dito sa Bolbok, Batangas. So, time check, 1:45. Alas 5 pa ang call time. Alas 5 pa.
Boring.
<laughs> Matulog ka na muna, girl, kasi magpapahinga muna. Sarap ng buhay na Venice, oh. Nasa hotel na po kami. Kasi maaga po. Para makapagpahinga din ang aming singer. By the way, guys, ang laki ng salamin dito.
But salamin everywhere.
May salamin everywhere. May salamin everywhere daw, sabi niya. May salamin everywhere. Pasok po!